Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon sa ating lahat. Ngayon po ay araw na naman ng Lunes. So ngayon po ay isa na namang kaalaman ang ating ituturo sa inyo tungkol po sa sapatos. Kayo ba ay meron kayong kamag-anak na medyo hindi kagandahang ugali, medyo masamang tao, or let's say sabihin na nating masamang tao na pumanaw. Tapos marami siyang naiwang sapatos. So ayan, yung isang masamang tao na pumanaw, yan din maraming naiwang sapatos, ay wag na wag ninyong ipahingi or ipamigay ang sapatos na ito. Sapagkat ito po ay magdudulot sa atin ng hindi maganda, maaring magdudulot ito ng iba't ibang kamalasan sa ating buhay. Kaya if ever man na ang ating isang tao na inyong kikilala, sino man iyan, na masama ang kanyang ugali, masamang tao yan, wag na wag po itong ipamigay or ipahingi ang sapatos na ito. Bugkos ang gagawin po ninyo sa sapatos na yan, ang mga sapatos na yan, iitapon po ninyo sa gubat. So ayan, itapon po ninyo sa gubat ang mga sapatos na yan. And then, ang isang pares po ng sapatos niya, kung marami man siyang sapatos, ang isang pares po ng sapatos niya ay itapon ninyo sa magkabilang daan upang maiwasan ang mga hindi magagandang maging dulot nito sa atin o sa ating buhay. Nasa sa atin naman po ito kung tayo po ay naniwala sa mga ganitong pamahiin, sa mga ganitong kasabihan. Ngunit wala pong masama kung tayo ay maniniwala. So ayan guys, iwasan ninyo na ipahingi or ipamigay ang sapatos ng isang tao na inyong kakilala, kamag-anak man iyan, na mayroong hindi magandang ugali or mayroong kasamaan ang pagkatao nito at siya ay pumanaw. Kaya wag na wag ninyo ipahingi or wag na wag ninyong ipamigay. Instead, gawin po ang ating nasabi na pagtapon sa gubat at ang isang pares ay itapon ninyo sa magkabilang daan. So, munting kaalaman pa sa pagdating sapatos. Iwasan ninyo ang maglapag ng sapatos sa hapagkainan sapagkat ito po ay magdudulot ng kamalasan sa buong pamilya. Kaya iwasan na iwasan, bagong sapatos man yan o luma, iwasan po ninyo ang paglalagay nito sa lamesa. At kapag kayo naman ay may lalakarin and then napansin ninyo na pabaliktad na suot ninyo sa sapatos, ito po guys ay nagbabadya ng isang disgrasya. Kaya hanggat maaari ay huwag ka na munang tumuloy sa iyong pupuntahan. Hanggat maaari umuwi ka na lang muna, manatili ka na lamang muna sa bahay upang maiwasan ang nasabing disgrasya na nakaabang sa iyo. Ayan po lamang, maraming maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.